Sabado pa nga ito ganap kaya ngayon ko nga lang i-upload dahil nga sobrang busy ako ng mga nakaraang araw. Ngayon nga lang uli ako makapag voice over at sobra talagang na-miss ko nga.
Ngayon,
Sabado nga ito ginanap kaya nga walang mga pasok ang mga bata.
birthday nga ng asawa ng ate ko at dito nila napili sa farm na mag-celebrate naman kasi talaga ng hangin dito at napakaganda ng tanawin.
Celebrate.
Halos nga green ang nakikita mo dahil sobrang dami ng puno. At yan nga, enjoy na enjoy si Kuya Sean sa pool na maliit na halos nga hindi nga siya magkasya. Charot lang. At dahil nga mahilig si Kuya sa gulay, gulay nga yung ipapaluto niya. Halos kalahati nga ng luluto namin ng gulay ay dito nga ipinitas sa mga tanim nila. Kapag nga ganito ang mga tanim mo at mga nasa paligid mo ay siya nga namang hindi ka talaga magugutom.
Luluto.
Nga sila dyan ng bami na paborito ko din. Madalang din kasi ako magluto nun dahil nga hirap din akong lutuin. Bago nga kami magluto ay magmamarites nga muna kami dahil yun talaga yung rekado sa mga lulutuin namin. Pagtapos nga namin kumain ng almusal at magkwentuhan, ay sabi nga ni ate magsimula ng luto ng pananghalian para hindi kami tanghaliin sa pagkain. Sabi ko nga muna kay nanay, hawakan nga muna si Ellie para nga makapaglibot-libot ako at makapag-video para naman may mai-content. Habang sila nga ay busy doon sa kakaluto, ako naman ito nagbibideo. Haba nga tong video na to at pag-voice over ko dahil nga na-miss ko talaga. Kapag nga nakulangan nga kayo sa panonood, ay bisitahin nyo lang ang aking YouTube at makikita nyo lahat ng video ko. Pa-like and subscribe na din para mas masaya. O diba? Si Kuya Sean nga ay enjoy na enjoy mag-swimming dahil nga mula pagdating namin hanggang mananghali ay nandiyan siya. Pagtapos ko nga mag-ikot-ikot ay bumalik na nga din ako doon para makatulong.
Inaagapan na nga nila magluto dahil nga malapit na nga mananghalian. Tulong-tulong nga kami dyan sa mga gagawin para nga mas mabilis. Sabi nga nila mas mabilis ang trabaho kapag tulong-tulong. O diba binaligtad ko lang. Pagkatapos nga ay naghanap na nga ako ng pwedeng gawin para nga makatapos na rin kami agad. Habang nga inaayos ang mga rekado at naghihiwa ay nagkukwentuhan talaga.
Agad.
Ito talaga yung masaya sa pamilya.
Ito
Ito talaga yung hinahanap ko, yung bonding. Yung bonding na madalang na nga lang mangyari dahil nga sobrang busy na sa pamilya. Pero kahit nga sobrang busy sa mga pami-pamilya ay hinahanapan pa nga rin namin ng oras para nga magkakasama-sama.
kapag
Tapos ko nga tumulong ay nag-ikot-ikot nga muna ako dahil nga hindi ko mapigilan ang ganda ng view dito. Kung meron man ako isang pangarap na pwedeng matupad ay siguro yung ganito, yung gantong kasimpleng buhay.
to.
O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pa-like and subscribe. Salamat!